Network News.
Sa ibang balita, mga kasama, malaking sunog sumiklab naman sa lungsod ng Pagadian. Dalawang commercial buildings abay tinupok ng apoy. Mula sa RMN Pagadian, may detalye, Radyoman Mar Alawan.
RMN Live Report.
Nabalot ng kaba ang mga mamamayan ng lungsod ng Pagadian matapos sumiklab ang malaking sunog kagabi, October 17, 2025 sa sentro ng lungsod, partikular sa may F.S. Pajares Avenue sa Barangay Santiago. Sa kabuuan, umabot sa dalawang commercial building at isang bodega na gawa sa light materials ang tinupok ng apoy. Ang naturang mga commercial buildings ay nagbibinta ng mga pintura, tiles at iba pang mga kasangkapan. Ang sunog ay nagsimula bandang alas 8 ng gabi sa may Alvin Bazaar at kumalat ito sa katabing commercial building. Agad naman itong nirespondihan ng mga fire trucks galing sa Pagadian City Fire Station at mula sa mga karatig bayan. Sa kabuuan, umabot sa 14 na mga fire trucks ang rumesponde sa naturang sunog. Habang umaabot naman sa ikatlong alarma ang sunog at idiniklarang fire out ng Bureau of Fire Protection bandang alas 11:57 ng gabi. Wala namang natala na casualties sa naturang pangyayari. Samantala, nagpasalamat naman ang alkalde ng lungsod ng Pagadian sa mga fire stations mula sa Karatig Bayan na nagpadala ng kanilang mga fire trucks upang maapula ang apoy. Handa naman na tumulong ang city government sa mga establishmento na naapektuhan sa naturang sunog sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga heavy equipments na magagamit sa clearing operations. Laking pasalamat naman ni Mayor Sammy Co na hindi nadamay sa sunog ang mga boarding house sa likurang bahagi. Anya, malaking tulong ang mga firewall sa naturang mga establishmento upang hindi na kumalat pa ang apoy sa mga katabing gusali. Sa ngayon, patuloy pa na nagsasagawa ng masusing investigasyon ang Bureau of Fire Protection upang matukoy ang pinagmulan ng sunog. Mula dito sa RMN DXPR at IFM Pagadian, Radyoman Mar Alawan, TatakRMN.
RMN Network.